Nanawagan ng pamahalaan sa mga Pilipino sa Lebanon na umuwi na sa bansa sa gitna ng tumitinding tensyon ng Hezbollah at Israel. Sa kabila niyan, kaunti lang ang gustong magpa-repatriate. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
Halos mapulbos ang mga gusali sa southern Lebanon sa tindi ng mga tinamo nitong pinsala matapos ang ginawang airstrike ng Israel nitong Sabado. Pakay ng Israeli Army na pasabugin ang weapon storage facility ng Lebanese Armed Group na Hezbollah. Pero kapalit naman ito ang buhay ng 10 sibilyang Lebanese kabilang ang dalawang bata. Ganti ito ng Israel sa pinakawalang rocket ng Hezbollah na kumitil sa buhay ng 12 tao sa Golan Heights. Dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Lebanon at Israel, nagdeklara na ng Alert Level 3 ang Philippine Embassy sa Lebanon. Ibig sabihin, nananawagan na ang pamahalaan sa mga OFW doon na boluntaryong magpa-repatriate o umuwi sa Pilipinas.
Hindi ibig sabihin to na may cause for alarm na may gera na mismo sa buong Lebanon. Ang away ay limitado sa border between Israel and Lebanon kung saan nag-ooperate mga Hezbollah.
Sakali namang lalong lumala ang gulo roon at lumawak ang mga apektadong lugar, pwede pang iakyat ang alert status ng Lebanon sa Alert Level 4. Ibig sabihin, mandatory na ang pagpapalikas sa mga Pinoy doon. Tinatayang 11,000 ang mga Pilipino sa Lebanon. Nasa 100 ang nananatili sa southern Lebanon o mga syudad na malapit sa Ground Zero. 85% naman ang nasa Kapitolyo ng Beirut na hindi damay sa gulo. Yun nga lang, iilan lang ang gustong umuwi. Katunayan, higit 700 lang ang naghihintay ng exit clearance sa ngayon.
Sana tugunan niyo yung tawag namin, no? Kasi hindi namin magagarantiya inyong kaligtasan o inyong katiwalian, inyong safety kapag nagkaroon ng gera at sana hindi umabot doon.
Mula noong October 2023, umabot na sa 356 OFWs ang nakauwi mula sa Lebanon. 15 ang nakauwi nitong weekend at inaasahang nasa 45 pa ang darating ngayong linggo. 150,000 pesos ang financial assistance mula sa gobyerno na matatanggap ng bawat OFW mula Lebanon kahit pa undocumented sila.
Meron ding ibibigay na livelihood assistance. Tiniyak naman ng gobyerno na poprotektahan pa rin ang mga maiiwan sa Lebanon.
We're bringing them to safe shelter, and speaking of shelter, we have a shelter ready for them. And then, of course, may crisis plan tayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.